Tips kung paano aralin ang math. Tingnan na lang natin kung hindi tumaas yung score mo pag in-apply mo to. At number 1, hindi sapat na naiintindihan mo siyang isolve. Kailangan kaya mo siyang isolve. Magkaiba kasi yun eh. Pag tinitignan mo sa notes mo yung solution, tas okay, naiintindihan ko kung paano siya isolve. Pero nung ikaw na yung magsosolve, ikaw mismo, walang mag-guide sa'yo, wala kang nakikitang equations, hindi mo na alam bigla. Yun pala, hindi mo talaga siya kayang isolve mag-isa. Pero pag may guide, naiintindihan mo. So magkaiba yon. Kaya kailangan i-apply nyo yung natututunan nyo. Kasi ganun yung gagawin mo sa exam at sa quizzes. At number 2, mag-solve ka ng napakaraming problems. Mamaya kasi isa lang yung sinolve yung problem, tapos, okay na ako, sige, ready na ako sa exam. Hindi, <laughs> hindi ka pa ready. Kailangan mo mag-solve ng sandamakmak na problems para pag nakita mo siya sa exam, familiar na yun sa'yo at alam mo siyang isolve. Alam naman natin yung kasabihan na practice makes perfect. Well, I think sa math applicable siya because the more you practice, the higher the chance na you're gonna get a perfect score. And lastly, at number 3, this is also important, especially when you're reviewing, kasi may time limit ang exam. So you have to solve na may time limit. Kasi kahit alam mo isolve ang isang problem, pero it takes you one day, importante na mag-practice with time limit. Kasi nga sa exam, may time limit din siya. So, isang oras ang ibibigay sa inyo, tapos kailangan matapos yun na yung exam. Ayaw nyo naman na sa exam, isa lang yung masagot nyo. Kailangan lahat yun masagot nyo. So, ayun lang muna. Inuna ko tong math tips kasi maraming nagre-request sa inyo. Let me know ano yung gusto nyong next na gawan natin ng school tips. And yun lang muna. Bye-bye! Kita-kits tayo sa susunod na video and follow for more.